Hi mga ka-channel, welcome back to my guys. Joke lang guys, no? I just want to make a video reflection. So naisip ko lang ngayon, no, habang naglalakad tayo dito sa may uh, Bonifacio Global City, no? Kasi wala, mahilig tayo maglakad dito, no? Ayan, so ano ba yung pag-uusapan natin ngayon, no? Ah, etong mga in- intrusive thoughts ko lang tong mga to. <laughs> Okay, ibig sabihin wala lang, biglang naisip ko lang, no? Tas nag-film-film tayo para makashare tayo ng knowledge, inspiration, and motivation sa mga gusto makinig sa atin, no? Such as this vlog. So kaya nagpi-film tayo. Tawid lang ako. Yun, gusto ko makashare ng thoughts sa inyo. So ano ba yung pag-uusapan natin ngayon? Pag-uusapan natin ngayon guys, bakit hindi lahat ng bagay is binibigay sa atin, no, ni Lord. Kumbaga yung mga, yun nga, kagustuhan natin, unang-una hindi willing, no, but at the same time yung thoughts na baka kapag ka binigay na sa atin lahat ng bagay, no, is hindi na tayo masyadong mas magsumikap pa sa sarili natin. But above of all is yung baka lumaki na yung ulo natin at uh, feeling na natin tayo yung mataas, no? Kumbaga, yung thoughts nga na baka mas taasan mo pa yung Diyos. Okay, kung ganun ang ganun yung thoughts natin or kung ibibigay sa atin lahat. So, pasensya na, medyo madilim na. Sana di tayo sitayin ng guard sa pagbablog, no? Yun. Ayun yung guard. So, yun nga guys, no. Ayan, thank you pala sa mga nag-follow sa atin. Medyo madilim na. Pero yun, yung thoughts na may mga bagay na hindi mo makuha basta-basta. Siyempre, kailangan mo paghirapan. Pero kahit paghirapan mo, kung di talaga para sa'yo, di talaga siya para sa'yo, no? Whether, again, it's a thing, relationship, money, a goal, okay? So, maaaring hindi talaga para sa'yo yun, yung bagay na yun. O kaya naman, paghihirapan at iintayin mo talaga, no? Na mapasayo yun or maabot mo yun. So, yun, itong thinking na to, napaka-helpful niya. Ayan. Ano pa ba? Ano ba yung thoughts na yun? Kasi nanggaling yung thoughts ko na yun na, no, sana super yaman na lang kami na pamilya. Yung mga ganon thoughts. Siyempre, lahat naman ng tao eh. Uh, kumbaga parang sa puso mo, sana, na may minimithi kang ganyan.
Pero wala eh, that's the reality. Okay, na hindi ka ganon, pasalamat ka na lang at nabubuhay ka ng maayos, no, matiwasay. Siyempre, nakakain ka ng tatlong beses sa isang araw. So, diba? It's a blessing na. No? It's more than that. Madilim na dito eh. Paano ba tayo? Balik tayo. So, yun yung thoughts na yun na kung bakit wala sa atin ang lahat ng bagay, no? Or hindi binigay sa atin na super talino ka, super yaman mo, or super, basta kung ano super, masama talaga eh. Kung ano sobra, no? Masama. So, doon ang galing yung thoughts na yun na kung ibibigay lahat sa'yo ng bagay, no, ni Lord, super yaman ng magulang mo, super talino mo, no, baka isipin mo na niyan is, no, hindi mo na kailangan yung ibang tao. Hindi mo na kailangan si Lord. No? So, wala ka nang kailangan kundi sarili mo. Kasi nga, nasa iyo na lahat. So, kaya hindi pala binigay sa atin, syempre, para yung thoughts na na yung paglaki ng ulo natin, yung pagiging grateful natin, no, is baka mawala. So, kaya hindi sa atin binigay lahat. No? So, kaya yon guys. Uh, sana nakuha nyo yung thoughts na yon. Uh, medyo madilim na dito kaya tumi- tumatapat ako sa ilaw. So, sana maliwanag yun, no? Mga sinabi natin. So, kaya ganon. Kaya ako, line of thinking ko din, no, is laging maging mapagpasalamat. Yan, paano umunlad sa buhay? <laughs> Kala mo naman eh, no? Sobrang dami ng... De, wala naman sa pera talaga sa totoo lang. Meron, meron. Maraming ang pera, sobrang dami pera, pero feeling nila, hindi sila sobrang saya, hindi sila successful. Kasi, tulad nga ng sabi, hindi sa akin nanggaling to, no? Uh, ano ba ibig sabihin ng pagiging successful, no? Yung sobrang saya mo. Okay, kasi maaaring marami kang pera, material na bagay, pero hindi ka naman totally masaya. Diba? Yun. Ano pa ba? So kaya importante lang dapat, no? Uh, masaya ka, yung puso mo, in and out, no? So ibig sabihin, hindi ka lang masaya sa mukha, <laughs> kundi masaya ka din by your heart. No? Masaya ka din by your feelings. O, yung inner soul mo, o, kailangan masaya. Kailangan hindi lang basta happy, nararamdaman mo yung joy. No? So kasi kapag uh, yun, kahit lahat na nasa iyo na, talagang parang may kulang pa rin. So kung ikaw naniniwala sa Bible or biblical ka masyado, 'di ba? So Ang kulang doon, no? Si God, uh, yung pag nasa puso mo na parang may hinahanap ka pa, parang laging kulang. Uh, there, there's something missing eh. There's something na kulang parati. Uh, nararamdaman mo na hindi ka buo. So ano ba yun? Diba? Ikaw ang magde-define nun sa sarili mo, no? Kung ano yung kulang. Yun. So sana marami kayong natututunan, no, dito sa vlogs natin. Patawid muna ulit tayo. Focus sa pagtawid, syempre. Yan, pa High Street B G C tayo. So yun guys, no? Konti na lang puputulin ko na tong vlog na to. Papakita ko na High Street. So nandito tayo ngayon, eh nag, yan, nag, nagba-vlog, nagre-reflect. So kaya yun, talagang ano, ang importante lang, kung di ka man, kung di okay ang financial status mo or life status mo ngayon, susumikap ka, no? At marangal yung ginagawa mo para sa buhay mo, no? Sa kinabukasan mo. Kung wala ka man maraming pera, di mo pa mabili ang mga bagay na gusto mong bilhin, at least you are trying and trying and trying. You are working hard, harder to reach your goals and dreams. Ayan. Nakakain na ako dito sa Wolfgang's, no? Na-try ko na. Pati yung dami. <laughs> Minsan nga nagsawa na ako. De, joke lang. Yan guys. Sana di tayo sitayin ng guard na may mga naninita. Di naman. Yun, eight minutes na itong vlog natin. Ayan. Ang bilis ko daw maglakad sa totoo lang. Sa totoo lang na yung walking speed ko, it is more than the average speed, but ayan. Ayan. Yung iba kong device, hindi ko dala eh. Kaya ito na lang muna yung pang-vlog ko, no. Meron kasi akong business phone, may personal phone. Magkaiwalay. Ayan. So yun guys, sana ang haba-haba nitong vlog natin. Saka napagod ako kakalakad, no. Actually, layo. Layo na nalakad natin. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. At uh, tignan natin kung ano bang pwedeng magawa ko dito. And then, mamaya-maya, no, uwi na rin tayo. So, yun. Sana marami kayong natutunan dun sa shinare natin, dun sa vlog. Actually, dito rin ang workplace natin, no? Partner natin ang Coins P H dyan sa B G C. Actually, I was invited as one of the guest speakers right there, no? Sa sa Coins P H. So last, last month, no? But then, ayan, napa, nag, nagpapasalamat ako kasi, yun nga, tulad ng sabi ko, iniisip ko man sa isip ko na wala lahat sa akin. Pero mahalaga, nagsusumikap ako para makuha ko kung ano ang gusto kong marating. No, ayos ba yon? So, kaya yun guys, no? Sana na-inspire ko kayo, maraming natutunan. This is just my intrusive thoughts. Actually, walang script to kahit ano. Kung ano yung sinabi ko, it, it is just out of my emotions and feelings and thoughts na makakatulong sa mga kababayan nating Pilipino. So, thank you guys. God bless you mga ka-traders and guys. See you on my next vlog, no? And sana na-inspire ko kayo. God bless po.